May habang 22 pulgada lamang, ang hayop na ito ay kayang makipaglaban sa anumang malalaking hayop na makakaharap niya. Karaniwang makikita sa Africa, ang honey badger ay tinuturing na survivor kahit na maliit dahil sa ilang natatanging katangian at kakayahan na magbibigay sa kanila ng kakayahang magtagumpay sa kalikasan. Kahit mayroon silang maliliit na sukat, ang balat ng honey badger ay kilalang makapal at maluwang na nagbibigay sa kanila ng natatanging uri ng proteksyon. Kaya nitong pasukin ang lungga ng mga nakakamatay na bubuyog para lamang makuha ang pinakaasam-asam nilang pagkain, ang honey. At kung nagkataong walang makuhang honey, ay kaya nitong makipag-agawan ng pagkain at makipagbuno sa mga matatapang na hayop sa kagubatan tulad ng mga hyena. At kahit pa nga ang tinaguriang hari ng kagubatan ng mga leon ay kayang harapin nito ng wala mang anong takot. Hindi ito basta-basta na lang babansagang world's most fearless creature ng Guinness World Records na wala lang dahilan. Ang honey badger ay may kakayahan ding labanan ang makamandag na ahas ng kagubatan, mapakobra man o mga scorpion, at kahit pa nga ang ahas na puffer adder na kayang tunawin ang balat ng nakakagat nito ay karaniwang merienda lang ng honey badger. Nagagawa nila ito dahil ang honey badger ay immune sa mga kamandag na dala ng mga hayop na kinakain nila. May mga haka-haka pa nga na di ito basta-bastang natatabla ng itak, pana at kahit pa nga daw bala. At ang tanging makakapuksa lang nito ay kung asintado ka at matamaan mo ang mga mata nito. Dahilan lang siguro ito ng malilikot na isip ng tao. Sino nga ba namang mangangahas na patayin ang napaka-cute na hayop na to, di ba? Sa madaling salita, ang honey badger ay halos walang kahinaan. Ang honey badger ay isang inspirasyon at ehemplo ng tapang at pagiging matatag sa harap ng mga pagsubok. Bagamat maliit, ito'y puno ng determinasyon na harapin ang anumang hamon na dumating sa kanyang landas. Ang kanyang kakayahang makipagsapalaran sa mapanganib na kalikasan at ang tapang na ipinapakita nito sa pagharap sa mga pagsubok ay nagbibigay inspirasyon sa atin. Sa bawat tagumpay ng honey badger, tayo'y napapaalala na maging sa pinakamaliliit na nilalang ay may taglay na lakas at kakayahan. Sa kanyang kwento ng tagumpay, itinatampok ng honey badger ang diwa ng pag-asa at pag-angat na maaaring maging inspirasyon sa ating sariling mga pakikipagsapalaran sa buhay.